Ah, si Manessa ay uh, siya ay may naramdaman. Tapos, eh, pumunta dito yung itong Mahal na Birhen del Rosario, Mahal na Ina, Maria, ay kami ay uh, nag-prepared ng uh, pagdating. Tapos, eh ako, diyan pa lang sa tama-tama, umuwi muna ako saglit. Nakita ko ang aming ano, nahanda namin, naabangan namin yan na mga procession maparating na rito. Ang nangyari eh, ba, doon pa ako sa bahay nandito, tumakbo ako, tapos may dala akong ano, bulaklak. Ah, sabi ko, welcome Mama Mary, salamat po, nakarating ka to sa amin na parokya. Sabi ko, ah, alam ko, alam mo ang aming kahilingan, sabi ko. Taos puso namin nagpapasalamat sa iyo dahil sa uh, dumating ka rito sa amin sa parokya. Ah, kaming mag-asawa, inaangkin na namin sa araw na ito nga aking anak na si Manessa ay may karamdaman, gumaling siya. Ngayon, ang ginawa na ano, pagpasok ng Mama Mary doon sa Mahal na Inang Maria, doon sa loob ng ano, ay ang ampa kasi dating aming para ano dito na parish priest si Father uh, Popo uh, Piri at ang assistant parish priest si Father uh, uh, Glorioso Salvatierra. Doon na uh, pagsimula na, pagtapos ng mga ano doon, uh, tinanggap ni Father uh, Glorioso, Father uh, Yoyo, uh, ano, Salvatierra. Ngayon, ang ano, nagulat, ana, ano ako dahil sa pagtapos po yan, di ba, pinapapila ang mga tao. Ngayon, ako nakaupo doon, tapos eh, habang nagaupo na, ninilay ako, at kasama, may kasama din ako nga mga magagawa din dito sa simbahan.
At uh, to, ano, lumapit sa akin isang manggagawa na magpahipo ng kanyang likod, kay masakit daw. Eh, tapos di, naano ko na may mga, mahaba pa kasi ang pila. Nung medyo na, ano na, na medyo konti na lang ang pila, tumayo ako. Inabot ko ang ano, wala akong dala or ano, umikot ako doon. Diba sabi, iikot mag-ano doon sa ano, nagano ako, sabi ko, mahal nga ina, inaangkin ko. At wala po akong dala or ano, wala, panyo, nagkakataon wala ako ng panyo, kundi ang dala sa bag ko ay tisyo. Ang tisyo na ito ay, ito siya ang nagpatunay na yan. Uh, ito pinahid ko, ano ko sa kanya. Pagdating ko sa bahay, si Marisa ay, kasi ang anong bukol sa masila niyang bagay, ano talaga, malaki as malaki, naka, hindi na siya makalakad eh. Nagapang na lang nga para siyang ano. Ngayon, sa madaling salita ay, pagtapos dito, mga alas sais, umuwi ako. Ano ko, anak, sabi ko, tanggapin ito sa pangalan ni Kristo, sa pangalan ni Kristo, bugtong anak ng Panginoon Kristo, ng kanya bugtong anak ni Inang Maria at ang mahal ni Inang Maria, ito ang maghimala sa iyo. Angkinin mo na. Tatayo ka na. Bukas tatayo ka na. Wala na, wala ka nang mararamdaman. Matunaw na ito sa pangalan ni Jesus. Ito siya lang. Ginano ko sa kanya. Pagka umaga, Ma, sabi niya, nawala na yung ano ko, ma. Natayo siya. Sabi ko, anak, tumayo, sige, maligo ka at pumunta doon. Nandoon pa yung imahen ng mahal na Inang Birhen Santisimo Rosario. Sabi, sabi ko, pumunta ka. Pumunta siya rito. Ayun, naka, ano siya. Tapos tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy na, gumaling na siya hanggat na nasama na, kaya hinatid na namin na, uh, ano, dan. Tapos paghatid namin sa Eufrasia, pa, ano, ilang araw na dinala naman siya sa Imus. Doon napunta kami doon sa Imus. Oo. Uh, March one, no? four, uh, three, three, four. Ayun na ang pumunta natin sa Salinas. Naglalakad tayo papunta doon. Ayun, uh, ayun na, tuloy-tuloy na. Ayun na ang ano niya na may ano na ang kanyang uh, sakit. Di na siya na operahan o arman. Pero uh, wala, walang, nung inano siya ay lahat ng mga ano, walang finding ang doktor. Yun lang ang ano ko na pasalamat ako sa mahal na ina dahil yan ay binigay niya sa amin na mga blessing. At uh, habang kami naglalakad doon sa uh, papunta sa Salinas, Ah, sabi niya, Ma, oh, ano anak, kaya? Opo, kaya, Ma. Sabi niya, ah, sabi ko, oo. Sabi ko, manalig ka na ika'y pinagaling na. Ginagamit na ang Inang Maria. Instrumento lang ah, para ika'y gumaling. Ayun, tuloy-tuloy na. Tapos yun na, nakatrabaho na siya. Ah, pag uh, ano na, wala na kami, ano, ito, three, tapos habang kami naglalakad sa harapan ng shrine, uh, ano, ah, may nag-abot sa amin na si uh, isang manggagawa doon. Sabi niya, Ate Ines, sabi niya, eh, sa iyo na to, regalo, ito mahal na ina sa iyo, ito tago mo, sabi niya, alagaan mo ito. Ayan, nandyan pa sa bahay. Kaya, noong uh, three years, pumunta kami doon kasi, diba, ano, uh, may lockdown, medyo, medyo mahirap ang, yun si Father Ned, yan ang nag-bless. Lunes din yun. Yun. Kagalakan. Kagalakan. Dahil siya ay himala yun eh. At ako ang, uh, ano ko kasi ako ay devotion din sa Mama Mary. Kahit uh, ano na ano dun ako sa bahay, uh, madaling araw talagang nagro-rosary talaga ako. Kaya siguro hindi na ako pinabayaan ng mahal na ina dahil hindi naman ako nakalimot sa kanya. Hanggat na yun dito na, na yun. Tapos, uh, salamat sa Diyos dahil uh, hindi naman niya ako pinabayaan. Ang aking mga anak ay yun, nakatrabaho ng maayos. Kasama po ang aking buong pamilya. Yun ang ano ko, na ang isang blessing sa akin. Siguro ang masabi ko na hindi mabili ng pilak o ginto man ang kagalakan, ang kasiyahan, uh, sa tulong ng Banal Espiritu Santo. Ang uh, i-share ko sa mga magulang na katulad ko, ng kanilang mga anak kung yan sa mga uh, karamdaman, wag na po sila manghinawa, wag sila uh, mag, uh, ano sa pagdasal, gulang, pupus lang, kung pus lang, may pagsubok man dumating sa kanilang buhay, tuloy-tuloy lang. Kasi uh, ang pagsubok ay hindi naman po niya ibibigay yan kung hindi natin kaya. Kaya Ang mga lahat na ito ay siguro ito ay paraan naman ni Lord na ang mga tao ay kumbaga ano, pina, pinapalo lang. Pinipekti lang. Ah, yung sabi na uh, dagdagan pa ang ating pananampalataya at ang sabi, ang, ang Panginoon ay gumagabay sa atin, ang banal niya Espiritu Santo. Tayo ay gumawa lang ng kabutihan sa ating kapwa. At yun na sabi na pag malinis ang ating puso, dyan, siya na, dyan ang Diyos nananahan.
Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Manesa Epundo na nakatira sa lungsod ng Dasmariñas, Cavite. May isi-share lang po ako dahil po sa ginawa ng ginawan po ko ng mahal na Birhen, mahal na Birhen Maria, Reina de Caracol, ng isang himala. Ang kwento ko lang po ay nagkaroon po ako ng bukol sa maselang parte ng aking katawan. Nag-start po ito noong two thousand thirteen hanggang two thousand nineteen. So, seven years ko po siyang ininda. At pabalik-balik po ako sa doktor, sa O B, at wala pong finding ang doktor kung ano man po ang sakit na yon. Dahil first time po nila nakakita ng ganong sakit. At yung, yung time na pumunta po ang ating mahal na Birhen, mahal na Birhen Reina de Caracol sa Dasmariñas, sa simbahan po ng simbahan po ng Jesus Nazareno, Wasay Paris, pumunta po siya at si Mama at Papa po ay sinalubong po siya, winelcome po siya sa pagdating po sa aming simbahan sa Nazareno. Sumayaw-sayaw po sila Mama, yung pag sumayaw po sila Mama hanggang sa pagpasok. Si Mama po ay walang dalang kahit anong bagay, panyo, wala siyang dala. Ang nakita niya lang po ay tissue. Ang tissue na po yun ay ipinahid niya po sa ating mahal na Birhen Reina de Caracol. Pinahid niya po yun at pagkatapos po nun ay umuwi po siya sa aming bahay. At nung oras na po yun, ako po ay nakahiga dahil ako po ay may bukol. At sinabi niya po sa akin, anak, bunso, angkinin mo na, gagaling ka na. Ipahid mo tong, ipahid mo tong tissue dyan sa bukol mo dahil galing to kay Mama Mary. Da- galing to sa ating mahal na Birhen, Reina de Caracol. Angkinin mo na anak, ikaw ay tatayo na bukas at magpapasalamat ka sa kanya. Ako po ay ako po ay nanampalataya at kinuha ko po kay Mama ang tissue at pinahid ko po sa aking bukol.
At nagdasal po ako ng taimtim at inaangkin ko na po ako'y gagaling. Kinabukasan po, praise God, kinabukasan po, naghimala po ang ating mahal na Birhen Reina de Caracol. Himala po na biglang parang nalusaw yung bukol. At ako po ay nakatayo at pumunta po ako sa simbahan ng Nazareno para magpasalamat sa kanya. At sa sobrang saya ko po, ako po ay napaluha. Binabalik ko po ang papuri at pasasalamat sa ating mahal na mahal na Reyna de Caracol. Salamat po.